Isang mahalagang tanong na dapat mong malaman kung nagsisimula ka palang maging isang content creator. Ito po ay tanong ni Idol Wilma Matabilas Escamilla. Shoutout po sa Idol. Ito po ang tanong niya. May tanong ako, Idol. Kapag nag-avail ba ng verified blue badge, mamomonetize daw agad? At kapag hindi ka daw nag-avail, never kang mamomonetize. Kung isa ka sa nakarinig o nakapanood ng video na katulad ng naipayo kay Idol Wilma, paki-mention po dito ng content creator na nagsabi niyan na kapag hindi naka-blue badge, never kang mamomonetize. Mention nyo po siya o sila kung marami kang napanood para maging aware sila na walang katotohanan ang kanilang itinuturo. Kawawa naman ang mga napapaniwala. Ginagawa po natin ang mag-call out para maitama ang mga pagkakamaling na ituturo ng ibang mga nagtututorial. Sapat na basihan po ang kailangan sa pagtututorial bago dapat natin ituro. Wala namang perpekto. Kapag nagkamali, pwede naman itama. Nakakatulong din po minsan ang may pumupuna sa atin. Diyan po ako natuto nang makaranas ako ng may pumupuna ng aking mga kamalian. Balik tayo sa naitanong ni Idol. Ang verified badge, Idol, ay optional. Depende po sa'yo kung gusto mo magpa-verify or hindi. Sa ngayon po, yan ay wala po sa update na hindi ka mamomonetize kapag hindi ka nagpa-verified badge. At kapag nakapagpa-verified badge ka naman, may monthly kang babayadan sa platform. Kaya po sa ngayon, hindi po ito sapilitan. Kusang loob kung gusto mong gawin. Ito po ay tulong sa ating account para sa seguridad. Kahit ito pong page at profile ko, hindi po ako naka-blue badge hanggang ngayon. Maaari ka pa rin pong ma-monetize kahit hindi ka naka-verified badge. Basta ang mga content mo ay sumusunod sa content monetization policies at partner monetization policies at higit sa lahat sa community standards ng platform. Kaya huwag kang mag-alala kung di ka naka-blue badge na baka hindi ka ma-monetize, Idol. Magpatuloy ka lang sa paggagawa mo ng content. Kung nakatulong si Idol ang video ito, huwag mong kalimutang i-share. Maraming salamat sa panonood.